Ano na ang nangyayari ngayon sa China? Bakit sila nakakaranas ng iba't ibang mga dilubyo? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Alam naman natin na yung China, isa to sa malaki at makapangyarihang bansa sa buong mundo. Masasabi natin na malaki yung impluwensya ng China sa iba't ibang bansa sa ating mundo. Hindi lang yon dahil maunlad silang bansa, marami silang pwedeng magawa na hindi nagagawa ng ibang mga bansa. Hindi lang yon dahil sila ay maunlad na bansa, marami silang pwedeng gawin. Pero sa kabila ng mayamang bansa ang China, maraming tao sa mundo na ayaw sa bansang ito. Halimbawa na lamang dito sa bansang Pilipinas, di natin nagustuhan yung ginawa ng China na pambubuli sa ating bansa. Alam naman natin at malinaw sa international law na sa atin ang West Philippine Sea. Pero pilit pa rin nilang inaangkin yung ilang mga parte doon sa West Philippine Sea at ito'y inaagaw nila. Ginagamit nila yung kapangyarihan nila para masakop yung gusto nilang sakupin. Bukod din sa mga Pilipino, marami ring mga Kristiyano na galit sa China kasi nga nagpe-persecute sila ng mga Kristiyano doon sa kanilang bansa. Hindi lang yon, may mga nababalitaan din tayo na sinasabi na babaguhin ng China yung laman ng Biblia. At may mga pagkakataon na makikita tayo na nagsunog sila ng ilang mga Biblia doon. Alam din naman natin na maraming banta ang China sa kapayapaan, hindi lamang sa bansang nakapaligid sa kanya, kundi sa buong mundo. So makikita natin na hindi maganda ang imahe ng China sa majority ng mga tao dito sa mundo. Lalo na nga sa mga Pilipino ngayon dahil nga inaagaw nila kung ano yung nasa atin. So dahil nga daw sa kasamaan ng China at sa mga hindi magagandang ginagawa nito sa ating mundo, sinasabi tuloy ng ilan na pinaparusahan raw sila ng Diyos ngayon. At hindi lang yon, sila raw ay nakakarma na ngayon dahil nga sa mga pinagagagawa nila na hindi tama. So bakit nga ba nasabi ito ng mga tao? Kamakailan lang kasi nagkaroon ng matinding pagbaha doon sa timog silangang China. Ilang araw din itong inulan na halos isang linggong nag-uulan doon sa lugar na yon. So dahil dyan, nagkaroon ng matitinding pagbaha sa iba't ibang mga lugar at nagkaroon din ng mga landslide dahil sa walang tigil na pag-ulan. So dahil sa pagbaha, umabot na ng halos seventy-one na tao ang nasawi doon sa bansang China. Marami mga nasira tulad ng mga bahay, sasakyan, mga pananim, at kung ano-ano pa. So nangyari yung matinding pagbaha na yan, simula nung bulihin daw at atakihin ng China yung mga kababayan natin doon sa West Philippine Sea. Ngayon, kasabay naman ng matinding pagbaha doon sa timog China, sa hilagang parte naman ng China ay nakakaranas ng matinding tagtuyot. Ibig sabihin, sa lugar na yon ay sobrang init naman. Kabaliktaran ng sobrang ulan doon sa timog ng China, sa hilaga naman ay sobrang init. Nakakaranas sila doon ng matinding heatwave. Noong nagsimula yung June ngayong taon, nagsimula na rin yung matinding tagtuyot at matinding init doon sa hilagang China. Dahil dyan, marami rin mga pananim ang naapektuhan. At hindi lang yon, pati ang mga kalusugan ng mga tao sa China ay naapektuhan din. So dahil nga sa mga nangyayari na yan sa China at yung iba't ibang mga sakuna na nangyayari doon, marami tuloy mga nagsasabi na talagang sila ay nakakarma na dahil nga sa mga ginagawa nila. So ang pinakatanong dito, ano nga ba talaga yung nangyayari ngayon doon sa China? Meron bang kinalaman yung mga hindi magagandang nangyayari doon sa bansa nila sa mga ginagawa nila? Ngayon mga kapatid, kailangan natin malaman na anumang mga sakuna na nangyayari sa ating mundo, yan ay normal lamang. Ibig sabihin po niyan mga kapatid, hindi natin maiiwasan na magkaroon talaga ng iba't ibang mga sakuna, hindi lang sa China, kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Sa totoo lang sa atin mga kapatid, sa bansang Pilipinas, marami mga bagyo ang pumapasok sa atin. At hindi lang bagyo, meron ding iba't ibang mga sakuna na nararanasan yung ating bansa. So normal lang po yan sa ating mundo. Dadaan at dadaan po talaga yan. Ngayon, pangalawa, sinasabi kasi ng mga tao, yung nangyayari sa China, ito raw ay karma sa kanila. Kasi ang isang definition ng karma, para sa atin, kapag gumawa ka ng mabuti, mabuti rin ang mangyayari sa'yo. Kapag naman gumawa ka ng masama, masama din ang mararanasan mo. Kumbaga, deserve mo kung ano yung nararanasan mo ngayon dahil nga yan sa ginawa mo. So sinasabi nila, dahil sa hindi magandang ginagawa ng China sa Pilipinas at sa mga Kristiyano, sila ngayon ay nakarma. Kumbaga sinasabi na deserve daw nila na maranasan yon kasi nga, hindi maganda yung ginagawa nila sa Pilipinas at sa mga Kristiyano. Mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo na yung konsepto ng karma, hindi po yan biblical. Wala po tayong makikitang ganyan sa Bible. Ang konsepto ng karma ay nanggaling po yan sa relihiyon ng Buddhism at Hinduism. So hindi po yan tinuturo ng Biblia sa atin. Ang alam natin na tinuturo ng Biblia, kapag gumawa ka ng hindi tama, kapag gumawa ka ng kasalanan at di ka sumunod sa kalooban ng Diyos, meron niyang consequence. Yun po yung sinasabi ng Biblia. Simula pa lang Genesis, makikita na natin, dahil hindi sumunod yung unang mga tao, nagkaroon ng consequence. Kaya nga sinabi ko sa inyo, nagkaroon ng sakit, karamdaman, kamatayan, sakuna, at kung ano-ano pang hindi magaganda sa ating mundo. Yan po ay dahil sa hindi pagsunod ng tao sa Diyos, dahil sa kasalanan. So yun po yung alam natin na sinasabi ng Biblia. So hindi po yun karma. Alam naman natin na makatuwiran yung ating Diyos. So alam niya yung ginagawa niya. Ngayon kapag alam niya na hindi tama yung ginagawa mo, pag alam niya na kasalanan yung ginagawa mo, syempre meron consequence yun. Hindi pwedeng wala. So yun po yung sinasabi ng Biblia. Ano mang mga nararanasan mong di maganda, isang dahilan dyan ay dahil sa kasalanan. So ngayon mga kapatid, masasabi natin na kung ano man yung mga nararanasan ngayong mga sakuna ng ating mundo, yan po ay parte ng judgment ng Panginoon. Lalo na nga pagdating ng tribulation. Makakaranas po kasi ng matinding kapighatian yung mundo na ito dahil sa kasamaan ng tao, dahil sa kasalanan ng mundo. Basahin natin yung Matthew chapter twenty-four verse twenty-one. Sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. So mga kapatid, kung titingnan nga natin, meron naman talagang mali na ginagawa yung China. Kaya nga maraming tao ayaw sa bansa na ito. Pero mga kapatid, wag lang natin tingnan yung China. Kasi nga, hindi lang naman sila yung gumagawa ng masama o mga kasalanan. Sa totoo lang, kung titingnan natin yung buong mundo ngayon, talagang gumagawa na ng iba't ibang mga kasamaan at kasalanan yung ating mundo.
So ano pong mangyayari kapag ganon? Siyempre mga kapatid, merong consequence yan. Kaya mga kapatid, kung ano man po mga mangyayari na hindi maganda sa panahon natin ngayon at sa mga susunod na panahon, hindi po yan karma. Yan po ay judgment ng Panginoon dahil nga sa kasamaan ng mundo, lalo na nga pagdating ng tribulation. So mga kapatid, huwag po kayong maniwala sa karma. Maniwala kayo sa consequence dahil meron naman talagang consequence lahat ng kasalanan. Pero mga kapatid, hindi po natatapos doon. Ang maganda sa Biblia, bagamat merong consequence lahat ng kasalanan, meron din po tayong tinatawag na grace o biyaya ng Diyos. So makikita po natin dito na binasag ng grace yung konsepto ng karma. Bakit? Kasi mga kapatid, kung titingnan nyo po, oo, makasalanan tayo. Oo, napalayo tayo sa ating Diyos. Oo, hindi tayo karapat-dapat sa harapan ng Diyos dahil nga madumi tayo. Pero sa kabila ng lahat ng yan, dahil sa biyaya ng Diyos, sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, kahit hindi natin deserve yung pagmamahal ng Diyos, pinaranas na sa atin yung pagmamahal na yon. Kahit hindi po tayo karapat-dapat sa harapan ng Diyos, kahit tayo ay masama sa harapan ng Diyos, tinanggap pa rin po tayo ng ating Diyos. So makikita nyo po mga kapatid, hindi po ganyan yung karma. Yung karma, kapag gumawa ka ng hindi maganda, sigurado hindi rin maganda yung mangyayari sa'yo. Pero mga kapatid, yung grace na sinasabi ng Biblia, oo, hindi maganda yung ginawa mo sa Diyos, makasalanan ka, pero ang kapalit pa rin nun ay pagmamahal ng Diyos sa'yo. Bagamat nagkasala ka at naging marumi ka sa harapan ng Panginoon, ang pinakita pa rin sa'yo ng Diyos ay pagmamahal. At tinanggap ka pa rin ng Diyos. Yun po yung tinuturo ng Biblia, biyaya o yung grace, hindi po karma. Kasi mga kapatid, sa totoo lang, tayong lahat ay makasalanan. Tayong lahat ay marumi sa harapan ng Panginoon. So hindi natin deserve yung ating Diyos. Hindi tayo pwedeng makaharap sa Kanya. Pero dahil sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, sa pamamagitan ng biyaya, nakakaharap po tayo ngayon sa ating Diyos. Nararamdaman natin yung ating Diyos at higit sa lahat, mas lalo nating nakikita yung kanyang pagmamahal sa ating mga buhay. Kahit hindi natin deserve yon kasi nga makasalanan tayo. Yan po yung power ng grace. Kahit hindi natin deserve, ibinigay sa atin, ipinaranas sa atin. Kasi nga, mahal niya tayo. Oo, may consequence yung mga kasalanan, yan po yung katotohanan. Pero lagi nyo rin mo tatandaan, meron pa rin pong grace yung Panginoon para sa ating lahat. Yan yung maganda sa ating Panginoong Kristo. Yung biyaya po yung pinapakita niya. So wala pong karma, hindi po yan totoo. Ang lagi nating isipin bilang mga Kristiyano, bilang na kay Kristo, merong biyaya yung Diyos para sa ating lahat. Ano mang nangyayari sa paligid natin, anumang mga sakuna, anumang mga kapighatian na nangyayari sa ating mundo, lagi nyo lang pong tatandaan, yung biyaya ng Diyos ay sapat. Lagi lang po naandyan yung biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.